Hello guys, alam nyo ba kung paano i-convert sa percentage ang 1,000 na pera? Halimbawa, lalong-lalo na sa mahilig magpautang at magpahiram, dapat nyo malaman kung ilang percent ang interest sa perang hiniram nyo. Napakadali lang naman itong gawin gamit ang ating mga cellphone. Una, punta lang po tayo sa calculator. Halimbawa, nanghiram tayo ng pera na 1,000. Tapos may usapan po kayo, 2.25% ang tubo sa isang buwan. I-times nyo po yun. Yan po ang resulta, 2.250. Anong napansin nyo guys? May mali ba? Hindi po yan mali. May kulang lang po. I-tap nyo lang po ang percent na sign. Yan po ang resulta, 22.5. Nakita nyo guys ang tuldok po dyan. Ilipat nyo lang po yan pakanan. Ang resulta is 225 pesos. Yan po ang interest ng 1,000 sa loob ng isang buwan. Okay guys, sana naintindihan nyo ang video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.